Dito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen. Napakarami pa rin pong kamatis ngayong araw na ito. Alamin po natin ang asking price ng kamatis, ng siling sultan, panigang, okra, ampalaya. Yan. Yan o, napakarami pong kamatis. Tignan natin. Yan.
Bigyan nila mo. Kuya Onad! Pawad mo na yung 50 puti!
Ayan po yung ating idol.
50 puti, pawad ko na.
Good morning, idol.
Dito lang ako, nanghiram na akong puti, 50.
Yan. Good morning. Ayan.
Oo, 50.
Ayan ang idol ko, may kausap. Good morning, idol. Good morning. Napakarami pa rin natin kamatis, idol. Ano?
Kamatis po, Bel. Ako, sumasabog.
Saan galing yung kamatis natin?
Puro Bongabon po.
Wala, talaga umiyak na ngayon mga farmers, ano? Dahil sa baba, sa sobrang baba.
Opo. Marami po eh.
Eh, magkano ngayon yung isang kilo natin ng kamatis?
Eh, askingan po, 7, 8.
Tignan nyo yan, ha? Dati po nasa 200 ngayon, sir.
Maaga po kanina, 6 lang.
Yan, medyo po kawawa po talaga yung mga kaibigan nating farmers na nagkandahirap sa pagtatanim.
Marami na po hindi pipitas.
Tapos, napakamura. Sana man lang eh, nasa saktong presyo para hindi sila natatali. Yan. Magkano po ngayon, Madam Lenlen, itong Taiwan natin?
Askingan po, 50, ayaw pa.
50 pa, ayaw pa. Mababa dito siling panigang Taiwan natin.
Sabi mo kay nanay.
Itong sultan natin.
Sultan po, 40, 30, kung
40. Yan oh, ang dami oh. Napakababa.
Pick upin niyo na lang ng bayan.
Sa siling tayo, panigang.
Panigang po, may 20 po, may 18.
Oh, napaka 20 per kilo, 200 per bundle. Sa okra mo, Len.
Okra po, 35, 30.
Oh, 35, 30 per kilo, 350 per bundle. Sa ampalaya.
May order daw.
Sa ampalaya, Madam Len.
Ang balaya po, 19, hingi. Ay, ayaw.
90. Medyo ito lang ang angat natin yung ampalaya. Pero yung ibang gulay katulad ng kamatis, mga sili, napakamura.
Paalam ko na dyan.
Eh, yung, sa papaya mo, Len.
O sige, yawan niyo na papagawa. 15 po.
Ah, 15 daw sa papaya. Yan. Salamat po. May biglang sumagot na diwata sa aking likuran. <laughs> Ayan. Boses eh. Talagang ano eh. Ah. Time check po natin, 10:06. Yan. Kasalukuyan pong nagdadatingan yung maraming sariwang gulay dito sa ating baksakan. Dito po, alamin po natin yung presyo ng Sophia kay Alvin. Alvin, magkano na yung Sophia natin ngayon? Asking lang. 250 po per bundle. Eh yung ating ano, pipinong Jackson, 300. Yan. Salamat! Ayun, ganun sana. Ay, dito may nakita akong ano ay. Ah, ito. Kuya ma, magkano itong ano, patolang kinis? Ha?
Kanina ba yan kay ano, kay Ella? Wala si Ella, hindi ko matanong, sayang. Mamaya, babalikan natin yan. Mga bossing, magkano na yung upo natin ngayon magagandang kasing ganda ng mga 12, tinatawaran ng 12, napakamura.
Nako, 12 tawad. Makikinig sa
Ah, ayan. Eto, present na naman to. <laughs> Magkano yung patola natin paligpit ngayon?
30 hinihingi.
30 po ang hinihingi. Yan. Yan, medyo po. Yan, maraming talong po dito kay Lani yan, kay Ate Helen yan. Tanong natin kay ay, Boss Olan. Ay, dito na naman tayo sa kabila. Ganun din eh. Ito. Totoy mo wala, anong talong to?
Mucho.
Magkano yung mucho natin ngayon? Asking price lang.
Kwenta lang yan.
50. Ba, mukhang may mais kaya yan. Dilaw puti.
Meron, ha?
Ha?
Mais ng dilaw.
Magkano yung asking?
18.
18, napaka...
Asking price lang, ha?
Ay, maganda mong upo.
Ayan, 80 pesos lang.
80. Eh, sa bonito natin ng palaya yan.
Sa Bonito, 50.
50. Yan po ang aking idol na si Totoy Mola. Yan po, ang daming ano. Ang daming gulay. Kaya lang, medyo baksak yung mga gulay dito sa ating ano, baksak ang presyo. Dito tayo sa presyo ni Ate Baby. Ito, tanungin muna natin itong ano, patolang palikpik. Sweet, magkano yung patolang palikpik natin ngayon? Asking lang. 30, yan. 30, kagaganda ng patolang palikpik. Dito, tanungin natin kay ano, kay Jane Tisay yung ano, mustasa. Ay, magkano yung mustasa natin, madang maganda?
Asking po 20, pero 15 po ang
Napakamura, no? 20 po yung asking, kaya lang tinatawaran siya ng 15. Wala ba tayong pechay?
Wala po.
Wala, ayan. Yan po, nakapakainit dito sa ating baksakan. Ayan, pinagpapawisan nyo <laughs> tagabuhat natin. Ayan. Ayan. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, magkano na yung sitaw nating Bulacan? White?
Bulacan, eh 90 na kuha yung aking Bulacan kanina.
90. Oh, 90. Ang dami niya, nakuha na, no? Bulacan white lang ba meron ka? Yung ano, negro?
Wala pa akong dating eh.
Ay, yung ating sigarilyas, ay meron na magkano?
Binigay ko na ng 50.
50 ang sigarilyas per kilo. Bumaba. Sa siling panigang,
Eh, 13, 12.
13 dito. At sa ating kamatis,
Eh, yung maganda, 130.
Napakamura pa rin, ano? Kawawa talaga yung mga farmers natin na nagtatanim ng kamatis. Medyo mababa pa rin hanggang ngayon yung kanilang presyo. Hindi naman mataasan dahil nga sobra yung supply. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Kabanatenyo. I'm proud to be Kabanatenyo dahil tatak Kabanatenyo po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is March 7, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video, dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli akong alamin natin yung mga asking price ng mga gulay na ito para naka-update po tayo. Tandaan niyo po ha, asking price only. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Bigyan din po natin ng isang magandang like para naman po sa inyong suporta sa video. Kaya subscribe na po tayo at bigyan ng isang like. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga po ng mga farmers, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara let's mag-update na po tayo dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Dito tayo kay Ate Sel. Yan, dito kay Ate Sel, meron siyang patolang kinis. Kasi minsan pag walang patolang kinis, hindi talaga tayo nakapag-update. Tanungin natin. Good morning, Ate Sel. Ate Sel, magkano yung patolang kinis natin ngayon? Asking lang. O, 30 po ang per kilo, 25, 250, 300 per band. Asking price lang po yun. Yung palikpik natin,
35, 30.
35, 30 per kilo. Sa green natin ano?
Sitaw po, yung mahabang mahaba po, 80,
Oh.
Yun, 80 sa asking price lang po yun. At ang ating pong ano, at talbos ng sili, oh.
Dahon ng sili, 40, 30.
40. Yun ang kadami niyang ano, patolang kinis. Oh. Yan na. Pag wala po tayo nakita ang patolang kinis, di po natin na-update. Sa opo natin, Ate Sel.
Yung ganyan po, hinihingi ko lang po dyan, 10. Nabibili.
<laughs> Halos yung namimigay na pala, eh, no? Eh, yung sa siling Taiwan natin.
Siling Taiwan po, 55 po bigay.
Halos lahat ng gulay bumaba, no? Ano lang mataas? Talong, ampalaya?
Ang palere po, bumaba na rin.
Bumaba na.
Talong, tumamlay na rin.
Nako. Anong mangyayari sa atin yan, lalo na sa mga kaibigan natin magsasaka? Kawawa naman. Salamat, Ate Sel. Yan na, narinig niyo ha. Medyo talagang nakakalungkot. Nakakalungkot lang po dahil medyo mababa yung presyo ng ating mga gulay. Pero tingnan niyo naman kasi, siguro nga dahil nga napakaraming supply, maraming dumadating, mababa siya. Ito mais, tanong natin. Yeah. Dilaw, dilaw, ngayon natin, magkano dilaw? Asking lang, dilaw.
Hindi lang, 20 lang po.
20. Sa puti, ayan.
30.
Yung puti po natin, 30 per kilo, 300 per bundle. Yung dilaw naman po natin, dito po yan kay Madam Aya, 20 per kilo, 200 per bundle. Ayan po, kung nakikita nyo, halos nagkakanda traffic-traffic yung mga pagdating ng gulay. Sa dami ng gulay, ang nagiging epekto, mababa ang presyo. Dito sa sibuyas, dito na po tayo kay Doktora Matanong. Alamin po natin yung presyo ng mga sibuyas, bawang kay Doktora. Ay, may kausap po si Doktora. Good morning, Doktora. Sandali lang to. Doktora, magkano yung puti? Yan. Yan, tanong natin. Doktora, magkano na yung puti mo ngayon? Na, 9 kilos po, 330. Sa pula po? Ba? 500. Napakamura. Bakit napakamura ng mga gulay natin ngayon? Pati sibuyas, nagmumura na, no? Eh, yung ating ano, yung super white.
Meron po 600, saka po 670.
Yun, 600, saka 670. Sa kanso natin, boss?
Ito po natin 630 po.
630, yan. Eh, yung munggo natin?
Munggo po natin 21 po, 21.
2-1. Ayun, 2,000. Yan. Salamat, bossing. Busy kasi si Doktora, may kausap eh. Kaya, mahirap, ano, ma-interview. Yan.
Dito kay Ate Bunso, tanong natin itong ano ito. Domino na ano, na talong. Ate Bunso, magkano yung domino ng talong mo?
Eh, ang asking ko eh, ay 50.
May kahon tayo, sandali lang, Mare.
Ah?
Ah, oo, Mare. Ang asking ko 50, pero ayan pa.
50? Ayan pa. Ay, yung ano natin, yung okra natin.
Ako, bagsak ang okra.
Magkano?
15.
Ayaw ng
Mura yan. Halos lahat yata ng gulay, no? Baksak ano? Eh, yung sa upo natin.
May chocolate na ba, Mare?
6,001, Mare.
Yung upo mo, Ate Bunso.
Gapang lang yan.
Magkano?
Okay na, Mare, ha?
Magkano yan?
Basta ka na lang, Mare.
O, kahon. Pupunta na nga ako doon. Hindi magbibigay ng kahon yung mga ano na yun.
Magkano yung upo, Ate Bunso?
Ang asking ko, 7, pero
7, gapang lang. Halos lahat ng gulay natin, no? Napakamura, no? Baksak. Yan na, galing na rin po kay Ate Bunso. Baksak, halos lahat ng gulay. Ay, kamatis. Ayoko na nga itanong eh. Magkano yung kamatis mo?
Nagkita ko ng maganda ko sa iyo.
6, tignan nyo ha. Paano pa yan?
Pangit, purgahong pa rin.
Paano pa yan pag tumawad pa yung mamimili? Wala na. Kawawa talaga yung mga... Salamat, Ate Bunso. Kawawa talaga yung ating mga kaibigan na farmers na nagtatanim ng ating mga gulay. Si Mr. Palengke po. Dito po sa nagtatanong kay Madam Menchi. Ito pa, inaaraw-araw ko na po si Madam Menchi. Madam Menchi, magkano yung ating kalamansi maganda? Good na good. Asking lang.
Okay, labang bawas yun.
Alin po ba? Ay, mataas na po bentahan natin. Ito, 40 na lang.
Yung good na good natin, magkano nga yung kalamansi?
2K.
2K pa rin yan, no? Eh sa papaya mo? Papaya mo? 12, yan. 120 po, bali per bundle. Yan na, yung kalamansi po natin, 2,000. Ayun pa po. Dami. Ayan, ang daming kasing kamatis eh. Ayan, ang daming gulay dito sa ating baksakan. Kaya kung gusto nyo makapamili ng quality at napakasariwang gulay dito po sa ating baksakan lang sa Cabanatuan.
20 ko lang muna. Daw, dito mo na ilan sa yan. Ano ba atin?
Dito kay Ate Peli ko.
Naka, Kusyal!
Sa best friend ko.
Nakadalawang boto ka na sa akin, ha?
Ayun, ganun sana. Ay, ang ganda ng mga ano mo, beans mo. Magkano yung ganyan?
Ano ba talaga ang ilalagay nila, Mr. Palengke? O
Eh, Dante Viernes po. Good morning, Madam Peli. Magkano po yung beans natin ngayon? Asking lang.
binabargain ko na lang po. At
Magkano ang bar? Oh, yan. Napakamura po. 60 po. Bali, 600 per bundle. Sa talong natin, ano ba ito? Propelica?
yan po yan, asking ko po dyan sa ganyang itsura, eh, 50 lang.
Oh, mura din, no? Sa luya natin ngayon.
Yan po ang mahal.
Magkano po ang luya?
Eh, may 100 po ako, may 95 ako.
Eh, mura pa rin yun. Kasi nga dati nasa 1 plus yan eh, no? Halos lahat naman ng gulay nagmura eh, no? Ayan. Yan ang aking mabait, masipag na Ate Peli. Salamat! Ano yan? Merienda, almusal? <laughs> Merienda daw. Ayun. Okay. Salamat. Oh, salamat. Yan. Ayun. Yung mga kaibigan natin tindera, tutulong sa pangangampanya daw sa akin. Salamat.
Hindi naman ba siya magdadagdag ng ampalaya, kuya? Hindi na siya magdadagdag.
Ito si Ate Mayan may peche. Ate Mayan, magkano yung peche natin ngayon?
Maganda ko pa ang palaya.
Ah, kahapon pa ba yan? Eh dito may maraming peche. Tanong natin magkano yung peche. Andi dito ka naman. Mainit. Hindi nagpapayong.
Okay, 60.
Ito. Magkano asking mo ng peche ngayon? Napakamura po. Ayan, kagaganda ng peche. Pero napakamura. Ay, wala pa. Sa May pa yun. Matagal-tagal pa yun.
Mo na naman, ha? Ingat-ingat.
Ayan. Ayan. Naghanap pa po tayo ng mga gulay na hindi pa po natin update. Halos lahat yata na-update na natin. Ayan.
Pinipayabas.
Ere, Suprema. Madam, magkano na yung Suprema natin? Ah, yan, ang baba na, no? Minsan lang tumaas, napakasandali pa ng panahon. Ilang araw, isang linggo lang yata. Ngayon, bumaba na naman. 15, ano ba, tawid dagat?
Oh, ano po, Quirino.
O, sa Quirino, may nanggagaling. Minsan sa tawid dagat. Minsan naman dito sa Vizcaya, Apayao, yan. Yan, ayan mga ating ano, kalabasang Suprema. Sa ating ano naman, sa ating singkamas, 120 po. Ayan, oh. Gaganda, oh. Lalaki.
Dito po tayo sa dulo sa ating mga gulay bagyo. Yung idol ko, wala. Si Boss J lang dito. Good morning, Boss J. Boss J, magkano na yung ating repolyo?
300,
Yan, mababa pa rin ang presyo. Parang gulay bagyo din. Napakababa ng mga presyo ng gulay bagyo. Sa labanos, 150.
150,
Isang bundle po yun. Isang bundle po ng carrots.
500, 150.
Sa sayote po. Sa ating patatas.
Meron tayong dalawang klase.
Itong unang malaki.
600 at saka 500.
Yun, sa pechay bagyo. Pechay bagyo.
400 po.
400. Salamat, Boss J. Yan po yung presyo nila. Nasa bandang huli lang.
50 po.
Kaibigan, magkano na itong ating, ano to? Alog ba ito? 40. Yan, medyo angat pa rin naman siya. Ano, angat. Itong ano mo, mustasa ba to?
20 po.
20. Ayun, ang mura. Mustasa, pechay, napakamura. Sige, magkano?
10, 12.
Yan, ha, tandaan nyo, ha, asking pa lang yun. Paano na kung tumawad pa yung mga ano, di ba? Kawawa talaga yung mga kaibigan natin, partners. Salamat, Madam Nori. Boss, magkano yung ating pulang gabi?
35.
35 sa puti.
35.
35 din. Walang pagbabago kay Boss Ogie. Dito po tayo sa kamote ni Madam Julie. Ito, tanungin natin yung... Madam Julie, magkano yung gabi na ito, yung ubi natin kamote? 20 sa Taiwan Sea natin.
Yung pong big, 20.
Yung medium,
20.
simple lang po ang dating ni Madam Julie talaga. Eh sa ating ano, sa ating ayan, labo. 28? Ah, 38 yan. Salamat. Bali 30, 380 per bundle. Salamat! Wala ka na yata ano, naubos na yata yung tinda mong kamote, ano? Wala na iba. Nawala na. Ayan na. Ito po lang kung kailangan nyo na sa nagtatanong nga pala sa kamote, ayan po. Maaari nyo tawagan si Madam Julie, ayan po yung number nyo. Okay. Ito, tanong natin. Boss, magkano na yung luya natin, ano, Hawaii?
Hawaii, 100 to 95.
Hawaii 50, 100 hanggang 95 per kilo.
Yung mga pinagpilian po, 75.
Yan. Yun, yung pinagpilian daw, 75. Ganun sana. Sa pipinong bakla natin.
Eh, 27 po turing, pero natutuloy, 25.
27. Ayun, talagang magaling yung mga tumatawad, ano? Okay. Salamat. Madam, meron ka bang gabing sinibuyas?
Eh, po.
Ayan, magkano yan?
Eh, 1-2 na lang po turing, ayaw pa eh.
1-2, inaatrasan pa, umaayaw pa. Salamat ulit, boss.
Ito, medyo nakadamit po itong si Konsiato. Konsiato, magkano yung saluyot natin? Asking.
8.
18. Sa turo.
Ay, turo po, 70.
70. Sigarilyas.
Sigarilyas, 70.
70. Yan sa upo mo.
Po, 15.
Sa ating talbos ng kamote.
8.
Ayan. Ayan po ang ating magiting na kagawad ng Barangay Caudilla. Yan. Yan po. Yan po, kumakaway-kaway na. Dati hindi kumakaway yan. Ito, itanong natin yung ano. Itong dito. Ay, ganda. Ay, hindi kita nakilala. Parang executive na executive ang dating mo dyan. Magkano yung ating ano, sibuyas na ano, lasuna?
Bumaba, 25.
Oh, ay, ang baba nga po talaga. Dati nasa 30, 30 plus. Ay, yung sampalok natin. 30 sa puso. Ano? Muntik nang di ko po makilala si Madam Ella kasi maganda yung dating niya ngayon. Ha? Salamat, Madam Ella. Sa kumparin John John ko. Alamin natin yung upo niya. Pare, magkano yung upo natin ngayon?
12, pare, 12.
12, napakamura sa okra.
Sa okra. Sa okra, ano? 20.
20, yan. Medyo busy po yung ating busy po yung ating kumpare.
25, ganyan. Happy birthday.
Ayun, kanino? Sino may birthday?
May birthday, may nagbababati sa akin.
Ayun, ba, mukhang secret po yun, ah, secret.
Ay, joke lang, hindi ko pa secret talaga ako. Siyempre, mga secret admirer natin yun.
Eh, siyempre. Ayun, ganun sana. Salamat.
Ay, tsaka binabati ko yung mahal sa buhay, siyempre.
Pagbenta na kaya.
Ingat kayo lagi, ha.
Okay, good. Okay.
Alis ka na ba? Papatayin kita eh.
Madam, magkano na yung money natin? Isang ganyan, isang sako po, magkano?
19 po, 19.
1.9, ilang kilo po yan?
30 kilos po.
Yun, 30? Eh, magkano po yung per kilo?
Sa retail po, 70.
70. Napakamura po ng mais, ng mani natin. Yan, oh. Maganda pa yung tindera. Yan. Yan po, maraming talong. Kaya medyo mababa din ang presyo ng talong. Yan. Yan, halos lahat po na tanong na natin.
Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga kapwa ko kabanatueño, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para po sa update ng inyong mga presyo, asking price na gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke. Tumatakbo po konsehal ng bayan ng lungsod ng Cabanatuan, Dante Viernes po, numero 24. Sana po magkapalad tayo na medyo makakuha ng pwesto sa ating konseho para po sa mga kaibigan nating tindera sa palengke. Ako po ang magiging boses ng palengke dito sa Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.